Unsa kadaghana ang pwede nato ipakaon sa atong alaga? Ang pagpakaon usahay nakadepende na sa edad ug sa breed. Parehas aning mga puppies, ikatulo sa isa ka adlaw na mo na ginapakaon. Kay tungod taas pa kaayo ang growth hormone ana. Pag dili na maabot ang iyang peak na iyang pagdako, pwede siya mabansot or ma-malnourished noon. Tapos kaning adult, ikaduha ra namo na ginapakaon or twelve hours ang pagitan para magamit ang acid sa ilahang tiyan. Kay kung dili man gud magamit or molapas siya sa ilahang oras, pwede kaayo magsuka-suka usahay sa buntag kung makapansin mo. Maong kailangan gyud mo tultol ang ilahang tiyan kung kanusa sila mukaon. Tapos kaning sa breed, for example kaning mga large breed or kaning mga bully, dako-dako gyud ang ginakonsumo ani nila. Kay tungod dagko man sila na klase, kay maot man pod kung dili nila maabot ang ilahang structure sa ilahang lawas. Kay mga macho baya pod ning mga bully. Kung exact amount sa pagkaon, dili ta katansya kay nakadepende man gud ni sa ilahang anatomical structure. Ang ilhanan kung sakto na ang ilang ginakaon, kung unsa kadako ang ilahang rib cage, ing-ana pod kadako ang ilang tiyan. Dili kay obvious na kaayo na mas dako pa ang tiyan kumpara sa rib cage. Tapos kung mapasobrahan og pakaon, kaya na magbutang og kaldero likod sa ilahang lawas kay tambok naman kaayo ug lahi na po na na problema. Maong kitang mga pet owner, kita gyud ang makatansya kung unsa kadaghan ang atong ipakaon sa atong mga alaga na dili sila mamayat ug dili pod sila manambok.